Nay, di na pinakasweldo, bagtit. Aray, baka na.
Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha, ilalabas ko to. Oh, shit! Oh, shit!
Ginagawa mo?
Okay na. Awan ay. Maya. Tama ka, awan ito ay.
So ngayon nga guys ay magpapagupit kami, pupunta kami sa bayan. Kasama ko yung mga tropa ko. First time lang namin na magtutropa na mag-rides ngayon.
Sana all.
Pero tignan muna natin kung mayroon tayo pagpapagupit.
Hindi totoo yan.
Tignan natin kung meron. Wala na.
Million fans around the world! Let's get ready to rumble!
Yun. Sa gasot. 100 pesos.
Sana all.
Ano? Wala na yung naipon namin. Ipon agad. Ang mahal ng pagpagupit na ngayon.
Hindi totoo yan.
Tago lang natin. Tago lang. Diba? So ito pagpapagupit natin mamaya. Pupunta kami mamayang alas 4.
Pwede na!
Set natin yung time. So, kita-kits mamaya.